Ayun mga tol, welcome back sa ating YouTube channel. Huwag niyo kalimutang i-subscribe yung ating YouTube channel. For today's video, pag-usapan natin itong bukyo. Uh, ito yung tinatawag na T V S King na bukyo type o three wheel. No, so nagkaroon ng diferensya. Comment down below lang sa mga expert dyan sa uh, three wheel. No, meron tayong group grupo na one hundred uh, members, yung tinatawag natin na Piaggio, uh, T V S King, uh, at yung isa pa, uh, Karusa, basta mga three wheels. No, sa mga may alam dito kung paano ayusin at kung magkano ba yung mga gastos dito sa ating uh, three wheel, uh, comment down below na lang dito sa ating video. So ano yung naging diferensya niya, bro?
Mm, yung tawag, bolt joint ba tawag nito?
Ball joint o propeller? Yung umikot?
Ay, yung imuikot mas to.
Yung papunta doon sa kanyang gulong? No.
Oh.
Ayun. Wasak. Yung kanyang rubber, oo.
Talaga. Ito.
Ay, propeller.
Ito, ito, ito.
Hmm, propeller yan.
Yung isa naman, hindi talaga siya oh, kabila, kaya sabi ng mekaniko, palitan talaga, dalawa.
Kabilaan yan, bro. Ah. Palitan talaga yan, kabilaan.
Hmm.
Order ng ano yan. Shopee. Malamang bro, set yan.
Oo.
Left and right yan. Kasi merong ano, parang ball joint yan sa loob eh.
Mm. Yun nga sabi.
Na yun ang, oo.
Inangat namin to eh. Tapos ginagawa niya.
Oo.
Sabi na baka biring kuan bro, hindi bro. Sa ano yun mag ano ikot.
Hmm.
Ginakuha niya.
Doon pala talaga mismo.
Ah, oh. Ito yung problema pala.
Anong nangyari pagka pinapatakbo mo, hindi hindi umikot yung gulong?
Hindi, umikot siya, malagatek.
Ah, lumalagatik?
Hmm. Tapos pa akyat, mahirap.
Talagang ah.
Pigil ang takbo niya eh.
Hmm. Ball joint o cross joint?
Anong tawag yan? Yung, oh, oh, sabi niya kuan.
Ball joint talaga sabi ko sabi. Ay, yung ano talagang wasak na pala.
Eh sabi nila kung punta sa auto shop, picturean na to, ipakita daw oh, sabi niya.
Oh. Pwede. Oo. So yun, sa may, may alam dyan sa Piaggio. Three wheel, ah, Piaggio T V S, no? Halos lahat parehas naman yan ang ano eh, forma eh. So comment down below na lang kung ano yung advice nyo dyan. Ito T V S King na ano ito, unit. Yan. So ito yung naging masaklap na diferensya. Pag tumatakbo, lumalagatik, no?
Hmm,
Kasi merong sabit dun sa kanyang ano, uh, propeller.
Oh, pag um,
Mm.
yun nga, eh, pagpahon, hirap siya maka.
So medyo magkano nga isa niyan sabi?
Yan.
five hundred?
Tansa niya, pag baril sabi ko, ano eh, ewan kung magkano talaga.
Orderin na natin sa Lazada siguro, Shopee.
Oh, mayroon siya.
Baka sakali meron sa Shopee.
Eh, sabi niya, punta ka sa mga auto shop, kung uh, uh,
Ay, pag sa auto shop ba, parang wala dyan.
wala mga kuan dyan.
Wala. Sa Rosco, meron siguro ang Rosco, pero yun, nagkontak ako doon. Mahina ang response nila ng Rosco. Kasi daw, Tinawagan ko una, sabi, anong unit ba yan? Ah, Piaggio ba yan? Sabi ko, hindi sir, ano to, T V S King. Ay nako, ibang brand pala yan.
P S plus.
Kasi ang hawak namin na stock ngayon ay Piaggio. Kasi yung ganito nila Piaggio, two hundred.
Ah, two hundred.
Oh, two hundred c c rin na ganito.
Ah, two hundred din to eh.
Hmm. Pero yung forma siguro sa ilalim, parehas lang. Yung gagawin nila, uh, pag-aralan pa daw nila kung ano, kung pwede ang sa Piaggio, kung pwede.
Pangit yung T V S King, walang kuan sila. Mga, kung may mga trouble, trouble, mga problema, wala.
Mahirap ng ano, mekaniko nitong T V S King.
Hmm.
Mahirap. Katulad noon, nagkaroon pala ng diferensya, ay hindi basta-basta ano, mapapayos, no?
Ah.
Oh, mas okay pa nga yung ano, Piaggio.
Ayun nga, yung sa, um, yung sa isa.
Kasi maraming ano, maraming pisa. Tsaka yung sa Rusi Karosa, yung bago, na F I din. Pero pag T V S King pala, ganyan pala, kaganit yung ano niya.
Nag-iwan pa ka kung number doon ko, doon ko, sir, baka kung may ano kayo, sir, mekaniko, tawagan mo ako.
Hmm. Lalo na yung windshield, di ba? Nabasag yung windshield natin. Nako, ang hirap hanapan ng pisa niya.
Oo, oh, yan.
Ng T V S King.
T V S King talaga. Di man, di man kasukat sa R eh.
Oh.
Na ano, kapos ang kuan.
Hindi siya kasukat ng R E Bajaj, no?
Hmm.
Hindi siya kasukat. Medyo kurbada kasi siya.
Maliit.
Oo, maliit. Ito naman malapad.
Hmm.
Uh, ayun mga tol, iwasan nyo mabasag yung windshield nyo dahil napakahirap hanapan ng pyesa nito, ng kanyang windshield. So ito, ang tagal namin nakahanap ng pyesa nito. So marami pang pinagawa kasi dito kaya ang hirap hanapan. So ito yung T V S King na uh, first generation ata to
Ewan ko kuan.
ng ano, ng T V S King three wheel. Ang hirap niya hanapan ng pyesa. So yun, uh, comment down below sa may mga alam, T V S King maintenance lang. So yun ang diferensya niya sa baba, yung propeller niya. Meron daw ball joint doon, yun ang nagkaroon ng diferensya, left and right. Kabila ano?
Hindi ano. Pero di ang isa, hindi pa masyado kuan, pero itong right.
Ayun, dito lang sa right. Itong right lang. Uh, ayan.
Sabi ng mekaniko, palitan talaga ng dalawa to.
Ay, di, oh, palitan na dalawa talaga. Para balanse, no?
Balance. Kasi baka di magtagal ang doon isa, may ano na din eh.
Ay, oo.
Kaya palitan talaga.
Yun ang mahirap dito sa T V S King. Pyesa.
Wala pang mekaniko talagang
Oo, ang hirap dito sa Tuguegarao maghanap ng ano nito, mekaniko.
hindi magtagal, may ano, di magtagal daw. Ewan ko sa kuan ba nila o
Hindi magtagal, sabi. Nako. Binta mo na lang to, bili mo ng Piaggio. <laughs> At least yung Piaggio kasi.
hindi ito na desisyon yan.
Oo.
<coughs> Hindi ba daw? <coughs>
Ang Piaggio kasi maraming pyesa.
Karamihan nga, puro R E ba? Yung mga kuan.
Mm, yun, R E, Bajaj R E. Badja, yun.
Ito may ano, may lang.
Yung Piaggio tsaka yung bago ngayon, yung T V S, ah hindi, yung ano, yung isa, yung Karosa two hundred ng Rusi.
Pero sa two hundred ayos eh.
Yun, maraming pyesa yun.
Kasi
Nagbayad, nagbayad nga ako, may bagong labas oh. Nag ano, Karusa.
yung parang ganito. Oh, Karusa yun.
Oh, Karusa. Oh, kulay blue, nilabas yung kuan.
Yun, oo.
Nagbayad.
Maganda yun, malapad, mataas. Alam mo yung Bajaj Maxima?
Oh, taas. Oh, yun.
R E rin, parang R E yun, ganun mataas.
Malapad nga kita.
Yung maganda sa ano, three wheel, nag-up-, nag-upgrade sila ngayon, yung Rusi. Nakaraan nag-vlog kami doon eh, sa Rusi. Bilang namin yung Karusa two hundred. Ang ganda bro.
Yung
Man-, ang tining ng andar. Ito ang problema. Kamusta yung clutch, ano niya, cable?
okay, wala man problema.
Napalitan mo na?
Di pa, ganun pa yung kuan.
Pero malambot lang, malambot.
Ah, wala man no.
Ah, okay lang yan.
Nandiyan pa yung bi kuan natin eh. In-order natin eh. Hindi pa pa.
Hmm. Okay lang yan. At least alam na natin yung problema sa T V S, T V S King. Pyesa talaga.
Bisa talaga. Oh, yung kuan yung tawag yun. Yung hand ata, handbrake ba to?
Handbrake. Ay, diferensya rin pala yan.
Mo, wala, wala din. Nagtanong din ko nila, wala.
Cable bro, no?
Putol yun. Oh.
Uy.
Yan oh.
Ito yung kanyang ano, parking brake.
Mm.
Park brake niya ang diferensya. Ako, medyo mahal din ang presyo niyan. Kable, dalawang kable yata yan eh.
Kable-kable oh. Ewan ko sa kuan, sa R A kung ilan kuan, isa lang siguro.
Dalawang kable. Siguro. Pero yan, dalawa kasi dalawang gulong yung ano yan eh. Dalawang gulong yung pinapahinto niyan. Left and right yan eh.
Hmm, dalawa sila.
So, dalawang kable rin yung nandyan.
Dalawa. Hmm.
Mm.
Wala, nagtanong rin ako doon sa kuan, T V S King, wala din sila.
Wala din sila yung ano.
Kaya, saka yung kuan, itong clutch key kuan din, yung cable kable nito.
Ano ba yan? Hirap pala ng pyesa niya. Mm.
Wala din.
Online talaga.
Wala, klaro na.
Anong maganda? <laughs>
Siguro online no, magkano order no.
Oo.
Eh kuan bro, kuan ka. Order ka.
Yung doon, yung
Yung, yung dalawa, ano, yung tawag
ball joint, propeller, oh.
propeller ba tawag?
Ball joint. Sige, ano natin sa ano. Yun palang problema dyan. Ito nga yung nagkakaroon naman ng diferensya, yung kanyang ano, luna.
Oo, magkuha na din eh. Pero matagal na din ito, di ba?
Butas na yung likod. Oo. Ewan ko mga limang taon na ata to eh. twenty twenty, di ba? twenty twenty-one.
Ayan ko, anong, anong taon itong nilabas nila
twenty twenty-four. Ah, five years na pala to. Na-renew na to, hindi pa?
Itong kuan, itong katapusan.
Na-renew mo?
Hindi pa, eh, parang niya ko.
Ah, paparenew.
Ito, kuan to.
Sobrang init dito, naglulutong na.
Hmm, kaya, palit tayo.
Yung sa Karusa two hundred ay yung dito naman sa likod. Yung makina niya, laki.
Okay.
Laki ng makina doon sa ano, kitang-kita mo talaga pag binuksan yung ano, yung iyan, no? Laki ng makina. Alam mo yung Sigma two hundred, ah, Gamma pala, Gamma two hundred.
Gama? two hundred?
O ganun yung makina niya.
Hmm.
Kaso lang F I siya. Malaki yung makina. Tapos ang kagandahan sa Karusa, yung kambyada niya andito.
Hindi din sa ano.
Hindi sa kamay.
Maganda yan.
Hmm. Parang chariot lang din, parang drive ka ng chariot.
Parang chariot. Mm, maganda yan.
Hmm.
Ito kasi uh,
Ito kasi sa kamay, na masakit sa kamay yan pagkatagalan.
<clears throat>
Yung Karusa, pwede ibenta mo, ibenta mo lang to. <laughs> Bili natin ng Karusa, at least yun, malaki. Kasya doon, ano, apat sa likod.
ito, tatlo lang to eh.
Oh, yan, tatlo lang, no?
Hmm.
Tapos sa harap nun, bro, may
Pag malaki, alanganin pa nga. Pag malaki sumakay.
oh, di ba? Tapos yung harap nun, kasya tatlo rin doon, kasama yung driver. Left and right. So, kahit mga pito kayo doon, kayang kaya. Ito, kasya pito dito, hindi.
Eh, tatlo. Hirap ito yan.
Tatlo. Hirap ito, no? Hirap, no?
Eh,
Hmm. Yun ang, ano, disadvantage sa T V S. Tsaka matipid din sa gas yung, ano, Karusa.
ah.
two hundred. Sige, yun na lang mga tol. At uh, comment down below na lang sa may mga alam nito. Para marami rin kaming malaman sa uh, G C natin. No, thank you, thank you.